Yun, what's up, what's up na naman guys. Uh, yan, nandito na naman tayo ngayon. Meron tayong uh, Grand Cherokee ngayon. Ayan. So yung complaint nito mga kadiskarte ay uh, engine light on siya. Saka engine low power. And uh, overheating. So tingnan natin mga kadiskarte kung ano yung uh, nagiging problema niya. Ayan, to meron tayong uh, Grand Cherokee dito mga kadiskarte. So yung uh, complaint nito ay uh, mahina daw yung hatak ng uh, makina, low power daw. Tapos uh, transmission overheating, engine light on. So nung tiningnan ko siya mga kadiskarte, yung kanyang coolant ay napansin ko hindi na siya tubig kundi langis na. Ayan oh. <laughs> Ayan. Hmm. Oh, nakita ko itim na yung kanyang coolant. Tapos yung kanyang mga hose, matataba na. Sana ba yung ilaw natin? Tsaka napansin ko yung kanyang mga hose, mataba na. Ayun. Tapos yung nagliliking yung kanyang water pump, hindi tubig kundi langis din. Ayan oh. Eh, eh, eh. Ayan. Langis yung leaking ng kanyang uh, water pump. So, dalawa lang naman ang problema nito. Dito kasi sa front timing cover niya yan. Ayan. May mga gasket kasi dyan. Baka nasira yung gasket or ang kanyang uh, oil cooler dito. Ayan. Kasi nung tiningnan ko din siya, wala rin siyang langis. Kaya talagang maglo-low power ito kasi walang langis eh. Kahit kunti wala siyang langis kasi nga napunta na sa coolant niya yung langis niya. Checkin natin ha. So checkin natin, bubunutin ko lang to. Tinanggal, tinanggal ko eh. Yan oh. Kahit kunti wala talaga siyang langis. Yan oh. So may mga langis pa naman niya na pundo sa ilalim, pero kunti na lang yan. Siguro mga three liters na lang or two liters. Kaya siya nag-engine light on, tsaka may problema din yung kanyang uh, crankshaft sensor. Ayan. So yan, uh, kung ma-approve yung customer, siyempre bubuksan natin muna yung front cover niya kasi maraming leaking. Ayun. Kung para mapalitan natin ang mga gasket dyan, palitan natin ng water pump niya kasi nagli-leaking yung water pump niya, oil yung leaking, hindi tubig. Tsaka yung oil cooler dito, nandiyan sa loob. So yan lang yung ating uh, papalitan muna. Siyempre lahat ng mga hoses niya yan kasi mataba na yung mga hose niya yan oh.
Pati itong mga hose na nga niya dito, oh, ayan, matataba na rin, tsaka malambot na. Ayan, pati itong hose dito ang isa, oh, ayan, oh. Tingnan nyo naman yung forma ng hose, oh, buntis na. Kasi nga, naka, nababad siya sa langis. Ayan, oh. Pag nababad kasi talaga sa langis yung mga hoses, talagang uh, lumulubo yan tapos lumalambot. So yun muna yung unang papalitan natin kung mapayag yung customer. Kasi medyo may kataasan din yung labor dito. Kung papayag siya, di taka natin babaklasin yan. So medyo may kahirap-hirapan din ito kasi nga eh three point six din ito magbaklas pa lang ng intake manifold. Ayan, charap-charap ka na. So chichikin din natin yung kanyang suspension kasi uh, maingay din daw, nagko-complain din. So tataas lang natin yan.